Ito na lang po, no? Kasi nga para humakuha namin mismo ang panig na mismo ng chairman, eh itong si Ginoong Cardema, maging sa aming panayam, ano po, at sa kanyang mga panayam at sa kanilang post sa kanila pong Facebook, sinasabi nila, kayo COMELEC, kapag hindi nyo kami pinroklama, aba ibubulgar namin kayo dyan, sa inyong pinagkakaperahan dyan. May mga ganun siyang aligasyon, di ba? Maricel, no?
Yes.
Maging sa ating interview, may banta siya na ibubulgar namin yung inyong mga sinasabing mga parang sa pagkakaintindi ko, lagayan sa loob ng COMELEC.
May banta.
Ano po ang inyong reaksyon doon, Chairman?
Siyempre po, karapatan naman ng kahit na sino at siyempre kinakailangan din na kung yan ang kanila pong posisyon, pagbigyan natin sila sa bagay na yan. Pero siyempre po hindi pa pwedeng ang COMELEC ay magdidesisyon dahil doon sa mga ganyang klaseng banta. Kasi otherwise po, ang lahat na lang nagagawin ng mga pumupunta sa COMELEC, lagi na lang magsasalita ng ganyan at mag-a-action po ang COMELEC base doon sa mga ganyang klaseng banta. Ang sa atin, we will decide the case based on the merits and kung ano yung nasa records ng kaso. Kung talagang kulang yun na andyan sa records, bakit naman natin papanigan dahil lang sa banta? O kung talaga namang sapat, dapat desisyon na natin na maayos kahit na may banta or whatever. So again, part po yan ng ating pong trabaho dito po sa ginagawa natin. Siguro hindi lang po sa amin, kahit naman sa kahit na anong korte o yung mismong quasi-judicial body, lagi po may mga ganyan para lamang makuha halimbawa yung kailangan o yung mismong disposisyon na gusto pong mangyari sa mismong mga kaso.
Opo. Opo, opo. Ang COMELEC ho ba ay mismo, kung mamarapatin po ninyo sa loob ninyo ngayon, meron ba kayong pagsusuri, pag-aalam kung bakit nga nabigyan sila ng accreditation nito pong huli, no, na party list election, doon sa usapin ng pagkumpleto sa requirements? Kasi kung sino ba ho sumasala dyan? Di ba meron kayong office dyan na in charge sa mga nag-a-apply po ng accreditation? So, kasi itong Duterte Youth, kung nakapagsumite sila ng kompletong requirements, wala bang na-check doon na ano, sa mga pangangailangan nila na hindi kompleto, kaya ho ngayon may kontrobersya?
Sir Ted, sa iyan pong mga kasong ganyan, nung una kasi, sa division muna po yan naka-raffle nung una. Pero dito po sa panahon natin, binago po natin ang rules sapagkat meron po kasing isang desisyon ng Korte Suprema na Aggabao versus COMELEC na sinasabi na kapag ka ang COMELEC ay mag-e-exercise ng tinatawag na administrative function, dapat en banc na. Kaya po ngayon, en banc po ang kaso, hindi po siya division. So, pero noong 2019, division po muna yan at kung meron nag-question, nag-oppose, sino man ang nanalo o hindi pinalad, pupunta po sa Commission en banc. So kung sakali po, division po ang nag-grant ng mismong petition for accreditation noong 2019.
19. At tama po kayo, siyempre, doon pa lang dapat sa level ng division nasasala.
Mhm. Aha.
Ito pong latest po natin, itong 2025 national and local elections, mahigit pong 200, mga 211, ang ating pong na-dismiss na mga petisyon ng mga party list sapagkat kulang-kulang yung kanilang mga final o kaya naman sabi nyo nga sa checklist, hindi nakakumpleto.
Hmm. Mm. Mm.
Samantalang ang na-accredit lang natin, pinakamababa sa kasaysayan, 42 lang sa party list.
Mhm.